So, we are back again mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So, after 2 weeks, i-update ko naman kayo dito sa isang alaga natin na Channa Andrao. No? Pinalaki ko na ng konti pero usually itong Channa Andrao, lumalaki lang ito ng mga 4.5 to 5 inches. So, maliit lang siya, no? So, tamang-tama lang siya sa mga size ng aquarium na ganito. Actually, itong aquarium ko dito, 10 gallons. So, feeling ko, okay na siya dyan, no? So, yung nasa taas nito, 35 gallons. Of course, nandito si Red Bobo, ang ating copper na Oscar. So, yun, no? So, yung mga ibang Channa natin, okay naman sila, no? Stable na sila, maganda na. So, dinidevelop ko na lang yung kanilang coloration. Pero, yun nga, yun yung pinakamahirap eh. Yung mentality nila, dinidevelop pa rin natin. Pero so far so good naman, okay naman yung mga pinapakita nilang galawan, no? So ito pare, titigan natin mabuti mga kapalikpik yung ating Channa Andrao. Kapalikpik, ito na po yung Channa Andrao natin, no? So actually, nagbago yung kulay niya, no? Dahil nung time na binibili ko to, yung katawan niya darker yung pinaka-body, tapos yung kanyang mga pin, eh, litaw na litaw yung kulay blue, no? Tapos yung sa tail niya, meron din orange. Although nagbago siya ng konti, naging lighter yung naging body niya, pero okay na, no? Tapos dati ang substrate niyan, white. Eh, nag-adapt yung kulay niya doon sa white, kaya medyo namuti. Medyo hindi ko kursunada yung ganong kulay na medyo lighter yung kulay. So ginawa ko, nakita ko through video rin, yun nga, na mas darker yung color, mas ina-adapt nila yung ganong kulay, no? So ginawa ko red, yan. Yan, oh. Yan, mababa lang yung tubig kasi nga tumatalon din to. So ito, nung inano ko, medyo naging dark yung kulay niya. So okay naman siya, ayun, oh. Yan. Tapos pansin nyo yung kulay ng tubig natin is medyo maano siya, no? Matawag na ito, hindi maputi, no? Kasi naglagay tayo ng talisay leaves, no? Tinanggal ko na lang ibang talisay, so talagang hinintay ko na mag-darker yung kulay ng water para sabi nila kasi para ma-anti-stress din yun, no? Tsaka maganda yung coloration din para sa mga isda. So ewan ko lang, ano, kung tingnan natin. So kalalagay lang natin ito, siguro within 1 week tingnan natin kung madidevelop yung kanyang coloration. Tapos, ayun, nag-iwan lang ako ng isang leaves ng talisay para may hiding spot din siya. Although meron siyang rock dito, kaya lang iba pa rin yung ano, di ba? Ayan, so Ganyan lang yan, no? Tapos may down spot tayo doon. Yun, no? Okay lang yung down spot, di naman ganun kalakas yung buga ng kanyang ano eh. So ito siya, no? Ito yung ating Channa Andrao. Tapos sa next video natin, update ko kayo dun sa mga iba naman natin, no? Yung ating Asiatica na white spot, yung ating Auranti, yung ating Channa Pulstra, yung ating Albino Striata, at saka yung ating Fire and Ice, no, mga kapalikpik, no? Meron tayong Fire and Ice na pinurchase din na napakaganda talaga. So, yun, dinidevelop pa rin natin. So, yun. Tapos sa may opisina namin, meron akong dalawang Channa doon. Yung ating Channa Stewarti at saka yung ating Channa na granite na limbata. So, yun. Ito okay naman to, kaya lang medyo siguro shy type lang talaga tong Andrao na to, no? Hindi siya ganong, hindi ko masasabi na hindi siya ganong malangoy. Okay naman siya, naglalaro naman siya na ganyan. Kaya lang siguro maliit lang siya, kaya ganyan lang yung galawan niya. Tsaka sabi din nga sa mga marurunong na nag-aandal na to, gusto nila yung may driftwood, may mga plants. So ganun, no? So yung iba naman, nakikita ko naman, mga plain lang yung kanilang mga tanks, no? So doon na lang ako sa simple. Kasi nga nangyayari, itong isda natin, minsan hindi ko makita eh. Nagtatago doon sa mga driftwood tsaka sa mga plants, no? So minabuti ko na lang na tanggalin yon at ganito na lang, no? Para at least nakikita ko siya. Kasi hindi ko alam, baka mamaya tumalon eh, no? Sayang naman. So yun yung update dito sa ating Channa Andrao, no, mga kapalikpik. Siyempre, flex ko na rin sa inyo, yung ating si Red Bobo. Ayan. Actually, mga kapalikpik, ito yung pinaka main fish natin, no? Tagal ko ng alaga to. Pandemic time pa, no? Pero 3 years pa lang siya sa akin. Yeah, kita mo naman yung pinaka-head niya. Yan, no? Bumukol na yung head niya, no? Yan. Pero yung diet na ito, yung pakain ko, medyo limited lang. Ayan, medyo nag-darker yung kulay kasi kanina sarado yung ilaw. So ngayon, pag malagyan mo na ng ilaw yan, mamumula ulit yan. So pag wala kasing ilaw, nagda-dark siya, no? So yun, no? So 3 years old na to sa akin. Yan, kaya iniingatan ko na to. Siyempre, mga ganong edad ng mga isda, kailangan yung lifespan niya baka biglang umikli. Kaya yung pakain ko dito, binibigyan ko lang to once a day, pero tatlong super worm. Yan. Minsan, hindi pa, no? So, hindi naman, okay lang naman sa isda yun. So, kaya naman nila yung mga ganong klaseng sistema na pagpapakain sa kanila. Alright? Next time na lang, ipipicture natin ang buong buo si Red Bobo.
So, yun nga mga kapalikpik, no? Nandito tayo sa outdoor setup natin. So, nandito yung 10 gallons and 35 gallons. So, yun yung update muna sa mga susunod na video na lang natin, yung ibang Channa naman. At saka syempre yung ating Golden Australian Arowana, no? Yung Jardini natin, sama na rin natin sa ating pictures. So, hanggang sa muli mga kapalikpik. Woo!